I have a different take as well on this.
Mm. Opo.
Kasi kahit naman anong gawin ni Pangulong Duterte na paggaganyan, wala naman ng political damage sa kanya personally, right?
Mm, mm.
He's he's I don't think he's running for president again, although he ranks highly on the senatorial position sa mga surveys. I don't know he is whether he is serious in running for the Senate. Ah, but I think he wants ang aking suspetsa, isa pa 'tong senaryo, baka naman meron lang siyang di baka diversionary tactic ito.
Mhm, mhm.
Baka nag-ingay siya para yun ang mapag-usapan, para hindi mapag-usapan yung fifty-one billion ng anak niya.
Pwede, oo, mm.
Hmm.
'Di ba? Ma- mawala na yung tutok kay Sara Duterte tungkol doon sa kanyang paggamit ng confidential funds.
Mhm.
Oo.
Baka yun yung ano na parang alam mo naman, ah, as a fa- as a father he will save, ah, he will save his children.
'Pag tinimbang, mm. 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 Mm.
Oo.
So, baka yun ang ano, yun ang ginawa niya pag-usapan ng taktika yun, eh, parang ako na kumbaga sa ano, yung mga sa sine ba na matan- matanda na ako, ako nalang ibala niyo sa kanyon, ako nalang palanguyin niyo dun na ka kumuha ng buksan niyo yung susi na 'yan, ang pintuan na 'yan kahit alam kong pagbalik ko baka baka mamatay ako, 'di ba, yung mga ganyan eksena sa sine?
Oo, ako na lang. Ah, ah. <laughs> Oo.
Mhm.
Oo, tama. 'Pag may shark biglang ikaw ang tatalon sa sapat nung shark para ikaw oo.
Ah, maaaring maaaring gano'n, maaaring gano'n na yung ano, parang gano'n na yung yung ano, yung sa kanya. Parang naalala ko tuloy yung eksena dun sa unang Poseidon Adventure, yung isang dating matanda ng swimmer, kailangan mayroong bukas na bubuksan na gate.
Oo. Oo. Oo.
Eh, siya ay matanda na pero meron siyang experience mag-swimming, siya nalang ang pina-swim dun para mabuksan although kahit alam niya makamamatay sa kanya.
Oo, siya na. Mm. 'Yon, yun nga.
So, ah, then it's possible, you know, in in the Philippine politics, politics is like a soap opera.
Oo.
It has been
Mhm.
Mhm.
treated as a soap, parang drama na siya. So, baka gano'n.
Mm.
So, it might also be possible that the reason why he said that is precisely because he wants to take the heat off from allies, particularly his two his children.
Mhm.